Nasa tamang girl na si Donny. Mommy ni Donny Pangilinan, naglabas ng pahayag patungkol sa namamagitan ngayon sa DonBelle. Iba pa rin talaga kapag magulang mo ang nakakakita kung nasa tamang tao na ang anak mo. Kitang-kita naman kung gaano napabuti itong si Donny simula nang matambal sila ni Belle Mariano. Naalala ko pa noong kasagsagan ng He's Into Her, ang daming nagagalit sa aktres. Binatikos ng marami at ipinamukha na hindi karapat-dapat sa role na iyon. Ngunit, nang mamayagpag ang proyekto na ito, noong kasagsagan ng pandemya, grabe ang viewers at nakilala ang tandem nila sa social media. Sinong mag-aakala na ang babaeng hinuhusgahan nila ay malayo na ang narating, kasama ang isang Donny Pangilinan na palagi siyang ipinagtatanggol sa mga bashers. Iba ang ligaya ng aktor, kaya nga nasabi ng pamilya niya na hindi papayag kung hindi si Belle Mariano ang makakatuluyan. Iba sa lahat, mas naging better person si Donny. Mas malaking pagbabago sa personality. Ang daming mahiyain ngayon, o ang dating mahiyain ngayon, ay nationwide nang kinikilala. DonBelle, forever na. Marami man ang ayaw kay Belle, ngunit si Donny Pangilinan pa rin ang masusunod. Siya ang makakasama ni Belle sa habang buhay, kaya bashers, itigil na ang panghuhusga.
Don't forget to comment your opinion, like, subscribe, and share this video. Thank you for watching.